Naitapon pa yung raketa. <laughs> Lokong bata eh, no? Kuhang-kuha eh. <clears throat> Hindi tumama, ang lapit-lapit. <laughs>
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Ayan. Sino makikipagkarera kay Lola?
Konti lang.
Konti lang. <laughs> Konti lang pala yung tinira.
Di ba siya kumakain? Ano natira sa'yo?
<laughs>
Pati yung natira?
Ang cute ni ate ah.
At least may onte.
Ibigay mo na lang sa isa. Ayan. Share, share.
Ang pangit.
Oh.
Mm?
Nagkita rin yung magkambal. <laughs> Oh, picture, picture. <laughs>
Mm?
Kala mo may isama mo si ate ah. <laughs> Yari ka ngayon. Ikaw pa si Mono eh ah. Takbo si ate oh. Nagulat sa sarili eh.
Okay ra ba mobayad tag utang bisan wala pa naningil ang giutangan?
Mm?
Dili oy.
<laughs>
Dili maayo na siya nga practice.
Dili oy man kaha.
Unang-una, dako kay nang insulto sa tawo nga imong giutangan.
Ah, mao. Mao siguro.
Abi pa lang wala siya kwarta.
Oh, bitaw.
Kay pataka-taka lang kag bayad bisag wala siya naningil.
Tama gyud. <laughs>
Insulto na sa iyang kaugalingon.
Insult gud eh. Aw. <laughs> Paano ka ano diyan? Paano ka pupwesto diyan? <laughs> Mga abangers ng pop-up doll. <laughs> Ganda ng bus.
Boss, saan to?
<laughs> May kisabay.
Diyan lang po. Boss, swimming to. Swimming ba to? Oo. Ano, nagkamali ako?
Sumabay ka na lang swimming. Takaw si ate, oh. Oh. Ang lakas siguro ng preno na ito. Oh. Nagulat si ate. Ba't kinain agad eh, no?
I'm so sorry.
Ayaw mamigay. Biglang naubos. Haharang-harang ka, ah. May kiss ka tuloy. Oh, isa pa raw. <laughs> Nag-appear pa. Medyo maliit si kuya.
Hmm?
Height doesn't matter daw. Kaya gawa ng paraan. The best. <laughs> Ayos, ano.
Saan yung pinakamaraming handaan dito?
Nakapag-isip si ate.
Hmm?
Hindi po kami, hindi po namin alam.
No, sayang, magkikain kasi ako.
<laughs> May kikain lang pala. Bukas na yun eh. Nagkamali pa. Akala niya sarado. Eh. <clears throat> San Juan. Oh. Nilinisan lang yung dadaanan. Yan ang the best. <clears throat> Oh, galing.
Hmm?
Grabe. Astig. Oh, exhibition pa. Grabe, ang the best. Ang daming sauce. Panalong panalo. Oh, umabot pa sa kamay, pati sa mukha. Natawa na lang si kuya eh. Seryosong seryoso si ate.
I'm so sorry.
Nahampak hinuon. Ikaw ah.
Hindi ako natutuwa sa ugali mo, ha?
<clears throat> Mhm.
O eh, anong paki ko? Ano gusto mo? Problemahin ko yung problema mo?
Kaya nga naman.
Wow, the who is you?
The who is you? Kuhang-kuha. Parang sumakit ulo ni ate dun.
So sorry.
Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood?
Hmm, totoo kaya yun?
Oh, good news ha?
Good news nga.
Ayos.
Eh, ano?
Ha?
Ano?
Buto.
Buto?
Ha?
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oh.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Huh?
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
Hmm. May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>
Ma-high blood ka nga talaga. Walang natira eh.
Pag ayaw, may dahilan.
Mhm.
Pero kung gusto mo ako, okay lang naman.
Ah, okay nga lang.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!